Ayan mga boss, tinatanggalan ko ng ibang baging yung ano, yung ampalaya ng aking tanim. Kasi sabi nung iba, nakakaagaw pa daw ng sustansya dyan. Para doon sa bunga na yung sustansya, eh napupunta pa doon sa ibang sanga. Ay, siya nga pala mga boss, nilagyan ko ng ano. Sabi nung iba, sabuyan ko daw nung ano, ng kinayod na nyug, yung katawan, kaya pa parang snow na. Ay, update ko nga pala kay mga boss doon sa lagay ni Bansot. Kung ano nang lagay. Kung buhay pa ba siya o malakas na siya. <laughs> Tingnan natin sa loob. Up. Harap natin camera. Tingnan natin kung ano ang lagay niya. Nako! Mukhang hindi pa rin okay ah. Bansot! Hoy. Ba't yan ba nakabalot? Oh, meron ka pang towel sa ano.
<laughs>
Oh, ano, kumusta?
Okay lang.
Anong okay lang?
Okay lang.
Bakit ka meron ganyan sa ano, sa ulo?
Papatuyo ko.
Bakit?
Papatuyo ko to. Oh.
Oh? Basa ang buhok mo ah.
Ligo na ako.
Naligo ka na pala, okay ka na agad.
Oh.
Oh. Ayos ah. Effective yung ano, yung ginawa kong gamot sa'yo.
Amoy gas pa din.
<laughs> Pero okay, okay na.
Oo.
Oh, ayun mga boss, okay na si Bansot. Oh. Isang inom niya lang nung ginawa kong para sa trangkaso, eh, naging mabuti na yung lagay niya. Ayan oh, nakaligo na. Fresh na ang klase. Oh, tuloy-tuloy na naman ang ano, ang gala nito. <laughs> Saan ka?
Mabili.
Oh, gagala ka na naman agad talaga, no? Tibay ka talaga. Yan. Oh, kita nyo naman mga boss, nauna pa siya sa aking maligo. Ba, ako nga yo. Meron pang amoy. <laughs> So, yun lang mga boss, update lang yun doon sa kalagayan ni Bansot. Oh, kagabi, lagnat na lagnat pa siya, sakit ng katawan. Tapos nung pinainom ko nung gamot na in-upload ko kagabi, doon sa video ko, eh, naging okay na siya. Ay, maraming salamat naman at naging maganda na yung kanyang pakiramdam. So yun lang mga boss, maraming salamat sa inyong panonood.